Eto na naman ako sa kwentong kusina. Eto na ang pang-anim na venue na aking pinagtrabahuan sa 2 taon ko dito sa Australia. Mula sa 5-star hotel na unang trabaho ko, sa fine dining restaurant, Mexican restaurant, cafe, pop-up pub, luxury lodge, at ngayon sa isang Greek restaurant. Malayo na rin ang tinakbo ng career ko dito sa Sydney dahil yung inaakala ko lang na pang dishwasher lang muna ang level ko pagdating dito. Pero kahit naka-student visa ako at wala man lang experience sa commercial kitchen, laking gulat ko na meron pa rin tumanggap sa akin at sa isang 5-star hotel pa. Hindi bilang isang dishwasher, kundi bilang isang ganap na chef. Nagsimula ako sa pagiging commis chef. Ito ay isang junior level or entry level na position sa kusina. At yinakap ko ng taos-puso dahil naniniwala ako noon na yun ang aking magiging tulay paakyat. Hanggang sa unti-unting may dumarating na mga opportunity at mahirap hindian. Kaya, hindi tumagal ay nagkaroon na rin ako ng offer na managerial position mula sa pagiging sous chef sa isang Mexican restaurant hanggang sa nagkaroon na ng offer bilang isang head chef na ako mismo ang magmamanage ng opening at ang malupit pa ay sarili kong mga recipes ang ilalagay sa menu. Hindi lang isang beses, kundi dalawang beses ko pa itong naranasan. Mula sa Hawaiian cuisine at ngayon, Greek cuisine naman. Meron lang ako napansin na mga comment sa mga na-upload ko nung mga nakaraan. Marami akong nabasa na pumupuna sa akin na di daw ako naka-gloves habang nagpre-prepare or nagpe-plating ng pagkain.
Kinamay o walang gloves.
<laughs> Hindi ka chef pag hindi mo kinamay.
Yung akala ninyo na mas malinis at mas tama sa paningin nyo ang paggagamit ng gloves. Pero alam nyo ba na hindi lahat ng pagkakataon ay mas ligtas ang paggamit ng gloves sa food service? Oo, may mga pagkakataong kailangan talaga ng gloves, lalo na kapag may sugat sa kamay o kaya naman required ng health code. Pero madalas, mas safe pa rin ang proper hand washing kaysa pag-rely lang sa gloves. Bakit? Kasi kapag naka-gloves tayo, minsan nagiging kampante tayo. Akala natin, malinis na agad lahat ng hawakan natin. Pero kung madumi ang kamay bago magsuot ng gloves, madadala rin ang bakterya sa glove mismo. At ang mas delikado, maraming hindi nagpapalit ng gloves sa bawat food item. Hawak ng hilaw na karne, tapos biglang hahawak naman sa gulay o kaya naman sa luto ng pagkain. Ayun, cross-contamination. Mas madaling pansinin kung kailan kailangan natin maghugas ng kamay. Kapag walang gloves, mas aware tayo sa hygiene. Lalo na kung galing tayo sa toilet, humawak ng cellphone, o kaya naglinis ng maruming area or kitchen equipment. Kaya sa mga taong nag-aakala na mas tama at mas malinis ang paggamit ng gloves, ang sagot ko dyan ay depende. Dahil mas pinapahalaga namin mga kusinero ang malinis na kamay at tamang food handling kaysa sa basta naka-gloves lang. Remember, gloves are used to protect food from germs on our hands at hindi ito kapalit ng hand washing. Kung marumi ang kamay mo, madumi rin ang gloves mo. Discipline at hygiene habits pa rin ang tunay na protection para sa atin at sa customer natin. Ano ba yan? Hanggang dito na lang muna ang aking kwentong kusina. Ilang buwan na lang at mag-expire na ang aking visa kaya medyo nabibisi na rin ako sa mga bagay-bagay para sa pag-apply ng panibagong visa. Kaya, pagpasensya nyo na muna kung madalang na lang ako mag-upload. Sadyang kailangan lang unahin yung dapat unahin. Basta ako si Kusinerong Mayor na nagsasabing walang masamang sumubok kaysa naman magsisi ka sa bandang huli. Paalam!
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka.